Yan mga buddy, magandang hapon. Welcome to my YouTube channel. Sa ngayon, mayroon pa sisira naman ko sa inyo. Magkakabit tayo ng isolation switch. Papalitan natin kasi yung isolation switch niya nasira, naputol. Ayun. Ito yun dito sa may baterya, battery switch ito mga buddy. Ayan o. Ayan. Ito, pagka halimbawa ang ano, i-off mo yung switch niya. Ito yung bago. I-off mo siya. Diba, naka-on. Tapos i-off mo siya para yung battery hindi malubat agad. So yun, ito ikakabit natin mga buddy. Yan. Ayan mga buddy, dito yung nakakabit. Pwede ba natin? Dito yan, dito sa may battery box yan. Katabi lang ng baterya yan mga buddy. Ayan. Ayan, dito yan. Kakawa ka? Ayan. Dalawa lang. Paano kaya si Sabordo? Pinandar pa po. Anuhin natin yan. Chichi soil. Yan.
Init, mainit yun. Andar eh. Pinandar, mainit yun.
Oo nga. Ayan mga buddy, oh.
Tikip, baka mas maganda to.
Tigas to ah.
Para hindi maganda yung brake.
Hindi, iba yung kanyan. Iba yung thread na magaspang. Yan. Okay. Yan.
Okay.
Alitin na rin pala ng mga ano to, Chief, eh, no? Tornilyo.
Alin?
Ito sa mga ano.
Oo. Tapos
Mabilis magpalit sana niya kung ano, may pangkata.
dito. Washer. Yan.
Ayan pala maso, kingpin yun.
Alin?
Ayan ito, kingpin. Pang maso.
Oo. Yan. Okay.
Buti hindi kinakahuyan ng gulong to bago pa itong gulong nito.
Bago gulong yan. So, yan.
Sabihin ko patay mo muna.
Oo, kamo change oil. Yan, ang isolation switch ng mga buddy. Yan o. Tignan natin yung ano ito. Ito tumata. Kailangan ng lap washer. Yan. Okay. Tapos ito yung pang switch yan dito mga buddy. Oh. Yan. Yan. Pagka ano, i-off mo siya para hindi malubatan ng baterya. Off. Tapos ito lang pinaka ano niya, on. So yan. Yan ang ano ng isolation switch mga buddy. Battery switch. Relay. Yan. Yun mga buddy. So Ayan muna ang ating vlog sa ngayon mga buddy. So yun mga buddy, naikabit natin yung isolation switch, pinaka battery switch yun mga buddy, para hindi malubot yung battery mo. Pag bumarahe, i-off mo siya para hindi ano, kasi minsan pag napabayaan mo naka-on yan, tapos meron ding naka-on dun sa truck mo sa iba, sa taas, kung may naka-on ka dun ng mga power, ayun, malulubot battery. Kaya i-off mo siya dito sa battery switch, yung isolation switch na yan. So yun lang mga buddy. Hanggang dito na lang muna aking video mga buddy. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mga aking channel mga buddy. Ayan. Oh. Pa-like and share. Ayan, God bless sa inyong lahat. Bye-bye!